Hello mga mi! Welcome back to my mini vlog. Medyo matagal nga itong upload ko na to kaya late na rin ito. So ito nga at nakabihis ako dahil may pupuntahan tayo today. So bago nga pala ako umalis, dumating nga pala itong aking parcel from Orange App. Madalas kasi umu-order ako sa Orange App ng mga groceries na wala ako dito. Medyo malaki rin ang natitipid ko kasi may nasisave akong 50 pesos. Ayan, malaking bagay na rin yung 50 pesos na nasisave ko dito sa pag-order dito sa Orange App ng mga groceries. So tara mga mi at buksan ko nga muna ito. Konti lang naman to. So habang binubuksan ko nga pala ito mga mi ay ma-share ko na rin kung saan nga ako pupunta ngayon. So may lalakarin nga pala tayo today or may pupuntahan ako. Ako lang pala ba't ba <laughs> sinasama ko kayo? Ayan, pupunta nga pala ako ngayon sa LTO dito lang na sa malapit din sa amin kasi kailangan ko nga mag-renew ng lisensya ko. Dahil nga kumuha tayo ng service at kailangan ko nga ng lisensya para makapag-drive ako ng maayos. I mean para safe tayo sa mga huli. Araw-araw kasi merong mga parak dito sa malapit na grocery sa amin na talaga namang nambubulaga at namamara ng mga walang helmet. So ito nga pala mga mi yung binili ko, isang maliit na patis, ketchup, mantika, tapos Fabcon, at saka detergent powder. So meron pa naman ako kaya konti lang din yung binili ko, pandagdag lang. So ito mga mi at nandito na nga ako sa LTO. So ang gagawin ko ngayon, nandito ako sa medical or nagpapamedical ako. Ayan, napakamahal na ng medical fee, 600 pesos na mga mi. Fast forward mga mi, ito at nasa loob na ako ng LTO. Inaantay ko na lang din tawagin yung pangalan ko para sa mga papers. And then fast forward uli at ito nga nakuha ko na yung aking license.
<laughs>
So dumaan lang kami sa fast food dito para mag-drive-thru. At ayan, pinaglaro lang namin ng konti dito si Adam sa park. So malapit lang din to sa LTO na pinuntahan ko.
Nahulog ka.
So ito nga mga mi, at nakuha ko na nga yung aking license. So paano mga mi, kita-kita ulit tayo bukas. Hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Thank you for watching.